So ayan mga kapromdi, ano, atin na pong kinakalat yung inilagay po natin na sunog na ipa dito po sa ginawa po natin plat, no, na-sterilize na po yan at kalat-kalat lang natin, no, para pantay po siya. So yan po, no, ganda niyan pagka ganyang na sterilize po yung lupa. So ayan, madami-dami din po, no, dito sa isang malaking plat, tatlong sako ng bimig yung pong ating pinaghati-hati po dito. Lalo na pag nabasa na po yan, mas maganda na siya, kumbaga mas lalapat siya. So ito na mga kapromdi, no, yung in-sterilize po natin kahapon na pagtataniman po natin ng luya. So nalatagan na din po natin siya ng yan, sunog na ipa. Yan po siya, no. So ang sunog na ipa po, isa po sa ginagamit ng karamihan po nating mga luya farmers po, no, dahil napakaganda po ng naidudulot po nito sa ating mga tanim po na luya. So ito pong nilatagan po natin ng sunog na ipa, papatikin po ulit natin yan para po yan ay mas madurog yung lupa at mas humalo po yung sunog na ipa po, pati yung mga pinagsunugan ng mga dahon na atin pong pinang-sterilize. So ito po yung napatik na po natin, no. So napakaganda po ng sunog na ipa dahil ito po ay nakakatulong para mas maging buhaghag yung pong ating lupa. At isa pa po, ang sunog po na ipa ay nakakapag-hold din po ng tubig. Ibig sabihin, kapag po tayo ay nagdilig o halimbawa po umuulan, mas matagal po yung tubig na nanatili doon sa lupa kung saan nakatanim po ang ating mga halaman. Napakaganda po niyan, lalo po doon sa mga bagong tanim po na halaman na mamasa-masa. Nakakatulong po ng malaki yon para po mas mabilis tumubo po yung mga binhi, yung mga buto po na atin pong pananim. At ang higit po sa lahat, ito po ay napakagandang source ng NPK o yung nitrogen, phosphorus at potassium na pangunahing nutrisyon na kailangan po ng ating mga halaman sa kabuang paglaki po nito. So yan lang po yung mga basic po, no, ng mga nutrisyon na pwede pong makuha ng ating mga halaman sa paggamit po natin ng sunog na ipa dito po sa ating farm. So itong isang side po na ito, isang panibagong plot na yan, yan po ay ating i-sterilize at atin na pong sisindihan din po yan. For more tanim updates, follow nyo po ako, Brad Promdi. Salamat po. Sunog na ipa or CRH Carbonized Rice Hull.